Ano ang mga nangyayari sa Wowowin? Activities natin. Meron tayong anniversary yung susundin. Ano? Uh, aabangan. Meron tayong The Will to Win, yung mga nag-audition. Ngayon, no, yung mga nag-audition sa The Will to Win na walang pamasahe, galing sa probinsya, eto na ho, sa mga gustong mag-audition sa The Will to Win, eto na. Kahit ho wala kayong pamasahe, pwede na. Itong gawin, gawin nyo. Gumawa kayo ng video nyo na mag-audition kayo, i-upload nyo lang ho sa YouTube at isend nyo lang sa amin link. Para sa buong detalye, bisitahin nyo pong Wowowin Facebook page at yung Wowowin YouTube channel. Diyan kayo mag-audition. Ha? Yung link na yan. Para ho, kahit wala kayong pamasahe. Ngayon, kung matatanggap kayo, pupuntahin namin kayo dito. Kami na bahala sa inyo. Ha? Kasi marami tayong kababayan, wala akong pera. Ang problema, bumiyahe dito. Kung magbabarko, dalawang araw. Walang pangkain. So, kawawa naman. So, naisip namin, mag-audition kayo through YouTube ho, at Facebook. Na Wowowin. At pag kayo natanggap, gagawa natin ng paraan para makapunta kayo sa Maynila. Di ba? Di ba? Para lahat may pagkakataon. Di ba? Tama ba yan?
Tama!
Hello mga kapuso! Ako po si Hipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit the, ano, <laughs> the bell button para lagi kang updated. Yun lang!